Magandang araw po sa inyo lahat. Ito ang inyong lingkod, Freddy Legaspi sa Facebook at sa YouTube ay at Filipino sa America Vlog YouTube. And if you haven't subscribed to my channel, please subscribe to my channel. Okay? Just tap this red button below and it's all free. At kung pwede ho kayo mag-comment, just make some comment and give me a big likes, okay? Our content for today is again politics because the last two one I have is all about celebrity. Okay, it's all about life of a celebrity. Now we go now for politics on Philippine affairs. Napapansin ko na si Senator Imee Marcos at VP Sara Duterte ay tahimik. Pareho silang tahimik sa issue ng West Philippine Sea. Ano masasabi nyo sa issue ito? Why? Kung bakit sila napakatahimik? Okay? Si VP Duterte ay may comment ho siya sa Israel versus Hamas war at sa Russia-Ukraine. Pero tahimik siya sa West Philippine Sea. Mabuti pa ang Amerika nagbigay ng suporta kay Presidente Bongbong Marcos na they are going to respect the Mutual Defense Treaty na ipinatake tayo ng China, eh talagang gagawin nila na ididepensa nila tayo, tutulungan tayo. Katulad ng ginagawa nila sa Israel ngayon. At katulad ng ginagawa nila sa Taiwan. Nakadepensa sila. Yan. Actually, kung mapapansin nyo, pinaligiran na nga ng Amerika ang China eh. Oh, pinaligiran na nila. Kaya medyo tahimik ang China. Tahimik, biglang tumahimik. At nadinig ko, parang gusto yata ng gobyerno nandiyan sa Pilipinas na baka pa sila ng ano, nagre-request sila ng assistance ng Amerika para sa resupply mission. Okay? Sa resupply mission. Ewan ko kung ano mangyayari doon. So, bakit ba tahimik si Vice President Sara Duterte at si Senator Imee Marcos? Hindi maintindihan. Nagdadalawang isip ako at siguro kayo rin. Bakit tahimik ng itong dalawang ito? Ang West Philippine Sea ay isang seryosong issue.
Sapagkat ang West Philippine Sea, diyan kumukuha ng kabuhayan ang ating mga mangingisda. Lalo dyan sa Palawan, at the same time, dyan sa Scarborough Shoal na malapit sa Zambales. Kasi pag yan eh nawala sa kanila, mamamatay ng gutom ang mga mangingisda dyan. Di ba? Ganyan ang nangyayari ngayon. Kayo bilang isang Pilipino, maninindigan ba kayo sa West Philippine Sea? Kung ang China na may populasyon na 1.412 billion ay sumusuporta sa kanilang gobyerno, how much more dyan sa Pilipinas? Susuporta ba kayo sa Pilipinas kay Pangulong Bongbong Marcos na lumalaban lantaran laban sa China? Tinatanong ko lang kayo. Magbigay ho kayo ng comment. Ha? Saan po ba kayo? China o sa Amerika? China o sa Pilipinas? Yan o. Kailangan ho natin i-share natin kung ano ang mga nasa sa loob nyo. Share nyo eh. Ibulalas nyo. Kayo ba ay pro-China or pro-Pilipino? Pro-Pilipinas? Kailangan ho yan. Importante ho yan. Kasi lumalakas ang loob ng mga namumuno sa atin. Ang Armed Forces of the Philippines, ang Philippine Navy, ang Philippine Coast Guard, at ang ating mga mangingisda na apektado sa ginagawang harassment ng China. Sabi nila kanila daw yun. Maski na ang Pag-asa Island ay inaangkin na rin nila. Ang Ayungin Shoal, kanila daw yan. Eh ano pa matitira sa atin? Eh part ho yun ng ating 200 mile economic zone. Yung Benham Rise sa kabila, angkinin din nila. Ano pa matitira sa Pilipinas? Kaya manindigan kayo. Lagay nyo sa comment nyo, kayo ho ba ay pro-China or para sa Pilipinas? Okay? Ito ang inyong lingkod, Freddy Legaspi. Narito sa Amerika, pero lumalaban, pinagtatanggol ang Pilipinas. Okay? In God we trust, never hold your peace.